Humihingi ako ng tawad sa inyo. Sa aking mga kaibigan, kapatid, kamag-anak, at mga nakakikilala sa akin. May katagalan na rin, ilang taon na mula noong ako ay nag-post at humingi ng tawad sa inyo. Sa mga hindi ko napahatiran ng aking paghingi ng tawad noon, ako ay humihingi sa inyo ng kapatawaran sa lahat ng mga nagawa kong kasalanan. Ang aking pakikiapid noon na alam kong nalaman na rin ninyo, ang aking pagsisinungaling, pagyayabang sa buhay, pagmamarunong, pakikipag-away, at kahit ang pag-iisip ko ng hindi mabuti sa kapwa. Higit sa lahat, ang aking hindi pagiging mabuting halimbawa sa inyong lahat, na habang nagbabanggit ng mga salita ng Diyos mula sa Biblia, ay hindi ko napatunayan sa pamamagitan ng aking mga gawa noon. May mga araw pa rin na napapaalala sa akin ang mga kasalanang nagawa ko noon. Ngunit bilang paalala, ay nakakatulong ito upang hindi ko na sadyaing ulitin. Sapagkat alam kong ang hinihingi ng salita ng Diyos sa akin ay ang tunay na pagbabago, hindi lang sa kaisipan at salita, kundi pati ng aking mga gawa. Oo, minsan ako ay nagkakasala pa rin, ngunit alam ko na hindi na sa pagsadya, sapagkat nabibigla o di kaya ay nalalagay sa sitwasyong hindi ko rin gusto. Salamat sa patuloy na paalala ng salita ng Diyos. Job 28 verse 28. At sa tao ay sinabi niya, narito, ang takot sa Panginoon ay siyang karunungan, at ang paghiwalay sa kasamaan ay kaunawaan. Salamat sa inyong pangunawa at pagmamahal. Kasiyahan tayo ng Diyos sa patuloy na pag-aaral ng Kanyang salita.